Agkuha na kas tuba, no?
Kuha na sad ta.
Akuha na nimo?
Oo. Aron makasuka ta.
Ah. Ganyan pala ang pag ano ng kuan, pag paano tumutulo ang tuba.
Simple lang.
Ano, tumutulo na, may ano na oh. Ah, tumutulo ng tuba oh. Ayan oh. Tumutulo ng tuba oh.
Tulo na.
Tulo ng tuba.
<laughs> Ayos na.
Tumutulo ng tuba. Mga ka-viewers, oh.
Kunin na natin.
Kinukuha na ang tuba oh. Sinali na sa kabila.
Ah, makasuka na.
Makasuka.
Tigom-tigom, no? <laughs> Kasuka para kinilaw.
Dito yan sa katabi ng bahay ko, mga ka-viewers. Mga guys. Oh.
Ganito lang. Simple lang.
Simple lang pala ang pag ano ng tuba. Ayan oh. Binalikan na pagtali. Binalik na. Mamaya kukuha na naman ito mamayang hapon.
Oh. Ayan na, makasuka na.
Oh, ayan ang tuba oh. Ayan oh.
Ayan.
Wala pang ano yan, tungog.
Walang tungog.
Ayan oh.
Wala pang pangpapula.
Wala pang kulay yan. Talagang galing pa talaga yan sa fresh na fresh na tuba.
Fresh na fresh. Presko.
Ayan oh, bago pang galing yan dyan sa kabila yung kuan. Ayan oh, galing yan dyan. Katapos inilipat dito. Kasi kukunin na yan mamaya.
Ayos, mga pare.
Oh. Tikman mo nga nong kung matamis ba.
Oh.
Oo.
Ang sarap.
Ang sarap pala oh.
Oh. Mm. <laughs> Inalo na.
<laughs> Baka may maasim na.
Inalo na. Hinalo.
<laughs>
<laughs> Maasim na.
Okay na oh. Asim na. Baka 3 araw na yun hindi mo nakuha. <laughs>